Good morning, guys. Luto time. Ayan, magluto ulit ako guys ng gulay. Pero gisa lang, gisa. At ito ang isasahog ko guys. Corned beef. Grabe ang ingay ng ano dyan. May nagtatrabaho dyan guys ng bahay. Ayan guys, broccoli ulit. Ito guys ang pinakamasustansyang gulay. Pero kung may ano ka guys, may ano, uric acid ata yun. Huwag ka masyadong kakain ito. At lagyan natin ng carrots. Pampalinis to guys sa mga kinain natin ng Pasko at Bagong Taon. At lagyan ko lang ng konting corned beef guys. Hindi ko lahat ilalagay. Para magkalasa lang ba? At lagyan ko guys ng repolyo. Kasi ang dami kong repolyo guys. Ang laki ng repolyo na bili ko. Pinadala pala. Ayan guys, kunting kulo lang to guys. Luto na. Ayan guys, ang aking tanghalian ngayon. Pati hapunan. Wala na ako guys sa rice nito. Kasi kahapon, lunch, tsaka merienda, hapunan yung kain ko nung lugaw.
Ayan guys, ginisang gulay, broccoli, repolyo at saka carrots na may sahog na corned beef. Solved na naman guys ang aking araw ngayon.